Abi ko ninyo mga kapaparts, dili tanan kabalo kung unsaon pagtanom sa kapayas. Hinungdan, dili mabuhi ilang kapayas. Kay dili sila kabalo unsa jud ang proper pag-transfer sa mga kapayas. Ingon ani ra mga kapaparts. Oh. Ipton ang kapayas, putlon ang pinaka dulo sa ugat niya kay aron dili siya mahimog lalaki. Tulion ba? <laughs> Unya puston siya nga basa nga yuta. Ana murag earth ball. Hmm. Oh. Unya i-transfer na nato na siya. Unya katong atong gitransferan lugar, bisag dili na nato pisliton. Dili na siya mamatay mga kapaparts kay basa na, clay na siya. Naara permanente ang tubig diha sa iyang ugat. So ingon na nila siya mga kapaparts. Di ba? Unya karon kay mo ato naman ko, mo transfer naman ko sa akong kapayas dito dapit. O diya lang sa mo. Picture na po si Papart. <laughs>